Guten Morgen! Good morning! So ngayon pupunta na naman ako sa aking balkon. Maganda yung araw ngayon, sumisikat. Malamig na dito sa Switzerland kasi September na. Baka nga next month ay mag-i-snow na dito. Pero I'm sure late ang snow. So ito nga yung aking mga kamatis, may mga bunga na uli. Nakailang harvest na kami ng kamatis dyan. So napakasarap, napakatamis ng kamatis. At ito, pakikita ko sa inyo uli yung aking balkon. Napakaraming tanim. At ang aking kalabasa na may bunga, pangalawang bunga yan. Yan, medyo maliit pa. Ipakita ko sa inyo ang nakikita ko dito kapag nandito ako sa labas ng aking balkon. Yan, yung mga kapitbahay ko dyan. Medyo mataas nga yung apartment namin dito na inuupahan. Opo, umuupa po kami dito ng apartment sa Switzerland. Ayan, nasa second floor kami. Wala kaming uh, lupa, wala kaming garden, kaya dito na ako nagtanim sa aking balkon. Ito naman yung unang, unang nabuhay na, na ano to, bunga ng kalabasa. So medyo malaki na siya, kagakamao ko na. Marami na akong nakuha na bulaklak dito na inulam ko at sinawsaw ko sa bagoong. Napakasarap. At ito naman yung aking mais. First time ko magtanim ng mais sa may paso. O ayan. Nagbunga naman siya pero hindi na siya, namatay na siya, hindi na yata yan lalaki, hindi na namin mapapakinabangan. At ito naman yung strawberry ng aking mga anak. Ayan, namumunga pa siya, oh, kahit medyo malamig na. Nung last summer, marami na rin kaming nakuha na strawberry dyan. Ayan ito, oh, may hilaw pa, hilaw-hilaw pa siya. Tag-ulan na nga dito sa Switzerland at ngayon lang uli siya nag-init. Tapos na tapos na talaga yung summer dito. Kaya yung mga halaman ko, ewan ko. Para mamamatay na rin ito kapag winter kasi sobrang lamig. Yung mga kamatis ko, ayan, may dalawa akong puno na kamatis na may disease, kaya ganyan yung bunga niya. So hindi ko na ito mapapakinabangan. Aalisin ko na ito sa susunod. Sayang naman, galing pa naman ito sa kaibigan ko yung puno niya, binigay niya sa akin. Kaya lang nagka-disease talaga siya. Pero kahit na ito ay ganito yung bunga niya, maaano pa rin siya, makakain pa rin ang alam ko niyan. Tanggalin mo lang yung may sira nakakain. Pero hindi ko na siya kakainin kasi marami pa naman kaming cherry tomato. So, ito na lang yung aking kakainin. Masarap yung cherry tomato na to. Ito yung ano, dilaw orange yung kanyang uh, bunga. Meron din ako nagbubunga ng red, masarap din, matamis. Grabe nga magbunga itong mga cherry tomato nito at malusog na malusog kahit nasa paso ko lang siya tinanim. Nilagyan ko lang siya ng ipot ng manok para mataba yung kanyang uh, halaman. At ito pa yung isa kong kalabasa. Ayan, nag-iisang kalabasa. Yung isa doon sa kabila, dalawa yon. Ito naman yung pangatlong kalabasa. Namu- namumulaklak na rin siya. At may bunga na rin. O ayan, namumunga na rin. May buko na siya. Sana magtuloy.
para marami kaming kalabasa. At ito nga yung aking ampalaya na tinanim ko rin sa paso. Isa lang yung nabuhay niya. Marami akong tinanim pero isa lang talaga yung nabunga. Pero okay lang, marami naman siya mga sanga-sanga at mga dahon-dahon at nakapitas na ako. Nagbubulaklak na rin siya at nakita ko meron na rin siyang maliit na buko. Pero ewan ko kung magtutuloy kasi nga magsas magsasummer, magwi-winter na dito sa Switzerland. Natutuwa nga ako dito sa aking mga tanim kasi kahit sa paso lamang ay talagang nabuhay sila, malusog at marami na rin akong napakinabangan. Ito ang sili kong tanim na ito ay yung mga dahon niya, ang dami ko nang napitas at nilagay ko sa aking um, tinola pag nagtitinola ako. Yung mga anak ko ay gustong-gusto rin ng tinola na may rice. Ito yung sili, nagbubunga na. Nakailang pitas na kami ng sili dyan. Maanghang din siya pero hindi siya masyadong maanghang katulad ng sili natin dyan sa Pilipinas. Liliit na sili. Tuloy-tuloy pa rin ang bunga ng aking sili. Kapag malamig na nga at nagyeyelo, ipapasok ko siya sa loob ng bahay. Itatry ko kung mabubuhay siya sa loob ng bahay. So ito yung aking mga pananim dito sa aking balkon. Medyo mahaba-haba rin ng kaunti yung balkon namin, kaya medyo marami rin ako na itanim.